Totoong nakakatakot ang katotohanan na maraming Pilipinong lalaki ang nagkakaroon ng seryosong problema sa prostate pagdating ng edad singkwenta. Ayon sa pinakabagong statistics, pitumpu't limang porsyento ng mga kalalakihan ang naapektuhan, ngunit ang mas nakakabahala, karamihan sa kanila ay hindi nakakaalam hanggang malala na ang sitwasyon. Ang bawat sugat na inaabot mo sa mapa ng iyong kalusugan, ang paulit-ulit na pag-inom ng alak, ang paninigarilyo sa coffee break, ang mahabang oras ng pananatili sa harap ng computer, unti-unting sumisira sa iyong pagkalalaki. Hindi ito panakot lamang. Maraming mga lalaking tulad mo ang nagdurusa. Hindi makatulog sa gabi dahil sa paulit-ulit na pag-ihi, nahihirapang makipagtalik, at unti-unting nawawalan ng kumpiyansa. Subalit may mas malaking banta pa, ang prostate cancer. Isaalang-alang mo ang mga taong umaasa sa iyo, ang mga anak na kailangan ka pa, ang asawa na nagmamahal sa iyo. Lahat ng iyong mga pangarap na hindi pa natutupad. Ang mga ito ay maaaring mawala dahil sa simpleng pagpapabaya. Ngunit may pag-asa pa, may solusyon. At ngayon, sa video na ito, ihahayag natin ang limang nakakagulat na gawi na sumisira sa iyong prostate at sexual health at kung paano mo ito maiiwasan. Hindi ka nag-iisa sa labanang ito. I-subscribe ang channel na ito para sa mga mahalagang kaalaman tungkol sa kalusugan ng Pilipinong lalaki. Bakit mahalaga ito? Dahil ang bawat araw na lumilipas nang wala kang tamang impormasyon ay isang araw na mas lumalapit ka sa panganib. Mag-subscribe ka na ngayon para sa iyong kalusugan, para sa iyong pamilya, para sa iyong kinabukasan. Ikaw ba nakaramdam na ng ganitong mga sintomas? Ibahagi ang iyong karanasan sa comment section. Sa susunod na bahagi, ating tatalakayin ang unang nakakagulat na gawi na sumisira sa iyong kalusugan. Ang hindi maitatangging katotohanan, ang paraan ng pamumuhay ng mga kalalakihan sa Pilipinas ay may kinalaman sa mas mataas na panganib sa kalusugan. Ang paulit-ulit na upo sa opisina, ang kawalan ng ehersisyo, at ang hindi pagkain ng tamang nutrisyon, ito ay mapanganib na kombinasyon para sa iyong prostate health. Isipin ang isang lalaking tulad mo, si Juan. Araw-araw siyang nakaupo sa harap ng computer ng walong oras o higit pa. Pagkatapos ng trabaho, umuuwi siya ng pagod at diretso sa pagtulog. Hindi siya nakakapag-ehersisyo at madalas kumain ng processed foods. Sa loob ng limang taon, nagsimula siyang makaranas ng mga problema. Nahihirapang umihi, bumababa ang sexual performance, at nawawalan ng lakas. Hindi niya alam na ang bawat araw na inuubos niya sa ganitong paraan ay unti-unting sumisira sa kanyang kalusugan.
Ang kawalan ng galaw ay nagiging sanhi ng mabagal na sirkulasyon ng dugo sa pelvic area, na maaaring magdulot ng inflammation at congestion sa prostate. Ang masamang diet ay nagpapataas ng inflammation levels sa katawan, na direktang nakakaapekto sa prostate at testosterone levels. Ang mas nakakabahala pa, maraming Pilipinong lalaki ang nakakaranas ng ganitong mga sintomas, ngunit pinipili na hindi ito pansinin. Ang pagbabalewala sa mga palatandaang ito ay maaaring humantong sa mas malubhang kondisyon, prostate cancer. I-subscribe ang channel na ito para sa mga critical na update tungkol sa men's health. Bakit mahalaga ito? Dahil ang kalusugan mo ay hindi lamang para sa iyo. Ito ay para sa mga taong umaasa sa iyo. Mag-subscribe ka na ngayon. Dahil ang bawat araw na lumilipas nang hindi mo alam ang tamang impormasyon ay isang araw na mas lumalapit ka sa panganib. Nakakaranas ka ba ng kahit alin sa mga sintomas na ito? Ibahagi ang iyong karanasan sa comment section. Sa susunod na bahagi ng video na ito, tatalakayin natin kung paano maiiwasan ang mga nakamamatay na epekto ng sedentary lifestyle. Ang sedentary lifestyle ay isa sa pinakamapanganib na kalaban ng prostate health sa mga Pilipinong lalaki. Ayon sa mga eksperto, ang paulit-ulit na pag-upo sa opisina ng walong oras o higit pa ay nagpapababa ng sirkulasyon ng dugo sa pelvic region na nagdudulot ng congestion at inflammation sa prostate. Sa bawat oras na nakaupo ka sa harap ng computer, ang iyong katawan ay unti-unting nasisira. Ang mabagal na daloy ng dugo ay nagdudulot ng pagbuo ng toxins sa prostate, na maaaring humantong sa malubhang problema tulad ng prostate enlargement o mas malala pa, prostate cancer. Isipin mo, ang bawat araw na hindi ka gumagalaw ay isang araw na mas lumalapit ka sa panganib. Ang panganib ay lumalaki kapag pinagsama ang sedentary lifestyle sa maling diet at hindi sapat na pagtulog. Ang kombinasyong ito ay nagdudulot ng pagtaas ng stress hormones sa katawan na nagpapababa ng testosterone levels at nagpapahina ng immune system. Ang resulta? Mas mataas na panganib sa iba't ibang uri ng prostate problems. Hindi ito kathang-isip? Sa bawat sampung Pilipinong lalaki na may edad trenta'y singko pataas, pitong katao ang nakakaranas ng prostate-related problems dahil sa sedentary lifestyle. Ang mas nakakabahala, karamihan sa kanila ay hindi alam na may problema na hanggang sa lumala ito. Ang solusyon ay simple ngunit nangangailangan ng agarang pagkilos.
Kailangan mong magkaroon ng regular na physical activity, kahit simpleng paglalakad lang sa loob ng tatlumpung minuto bawat araw. Ang regular na paggalaw ay nagpapabuti ng blood circulation, nagpapababa ng inflammation, at nagpapalakas ng immune system. I-subscribe ang channel na ito para sa mga critical na update tungkol sa men's health. Bakit mahalaga ito? Dahil ang bawat araw na lumilipas nang hindi mo alam ang tamang impormasyon ay isang araw na mas lumalapit ka sa panganib. Mag-subscribe ka na ngayon para sa iyong kalusugan, para sa iyong pamilya, para sa iyong kinabukasan. Ikaw ba ay nakakaranas ng mga ganitong sintomas? Ibahagi ang iyong karanasan sa comment section. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang ikalawang mapanganib na gawi na sumisira sa iyong prostate health. Ang pangalawang mapanganib na gawi ay ang hindi tamang pagkain at hindi wastong nutrisyon. Ang tipikal na Pinoy diet na puno ng processed foods, matatabang pagkain, at kulang sa fiber ay isa sa pangunahing dahilan ng prostate problems. Ang paulit-ulit na pagkain ng fatty foods at processed meats ay nagpapataas ng inflammation sa katawan. Ang mataas na konsumo ng asukal at refined carbohydrates ay nagdudulot ng insulin resistance na nakakaapekto sa hormonal balance at nagpapataas ng panganib sa prostate cancer. Ang mga pagkaing mataas sa sodium at preservatives ay nagdudulot din ng oxidative stress sa cells na maaaring humantong sa abnormal na cell growth. Ang kawalan ng fiber sa diet ay nagiging sanhi ng constipation na naglalagay ng karagdagang pressure sa prostate. Ang hindi sapat na pagkonsumo ng gulay at prutas ay nangangahulugan ng kakulangan sa essential nutrients na kailangan para sa malusog na prostate function. Ang solusyon ay magsimula ng balanced diet na mayaman sa fiber, antioxidants, at essential nutrients. Ang pagdagdag ng mga pagkaing tulad ng kalabasa, kamatis, at green leafy vegetables ay makakatulong sa pagprotekta sa prostate. Ang pag-iwas sa processed foods at pagbawas ng konsumo ng alak ay mahalaga din. I-subscribe ang channel na ito para sa mga mahalagang update tungkol sa men's health. Bakit mahalaga ito? Dahil ang bawat pagkain na inilalagay mo sa iyong katawan ay maaaring magprotekta o sumira sa iyong kalusugan. Mag-subscribe ka na ngayon para sa iyong kalusugan at kinabukasan. Ano ang mga pagkaing regular mong kinakain? Ibahagi sa comment section kung paano mo binabalanse ang iyong diet.
Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang ikatlong mapanganib na gawi na sumisira sa iyong prostate health. Ang ikatlong mapanganib na gawi ay ang labis na pag-inom ng alak at kape. Ang alcohol ay nagpapahina ng liver function at nagdudulot ng hormonal imbalance. Ang caffeine naman ay irritant sa prostate at bladder na nagdudulot ng frequent urination at discomfort. Ang paulit-ulit na pag-inom ng alak ay nagpapataas ng estrogen level sa katawan ng lalaki na nakakasagabal sa normal na function ng prostate. Ang mataas na konsumo ng kape ay nagdudulot ng dehydration at nagpapataas ng inflammation sa urinary tract. Ang kombinasyon ng alak at kape ay nagpapababa ng testosterone levels at nagpapahina ng sexual function. Ang madalas na pag-inom ng alak ay nagdudulot din ng sleep problems na nakakaapekto sa hormonal balance at immune system. Ang solusyon ay simple: bawasan ang pag-inom ng alak at kape. Palitan ang mga ito ng tubig, green tea, o natural na fruit juices. Ang regular na pag-inom ng tubig ay nakakatulong sa pag-flush ng toxins at pagpapanatili ng malusog na prostate function. I-subscribe ang channel na ito para sa mga importanteng update tungkol sa men's health. Bakit mahalaga ito? Dahil ang bawat baso ng alak o kape ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong kalusugan. Mag-subscribe ka na ngayon para sa iyong kalusugan at kinabukasan. Gaano kadalas ka umiinom ng alak o kape? Ibahagi sa comment section kung ano ang mga pagbabago na gagawin mo. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang pang-apat na mapanganib na gawi na sumisira sa iyong kalusugan. Ang pang-apat na mapanganib na gawi ay ang pagbabalewala sa mga palatandaan ng prostate problems. Ang hindi pagpansin sa mga sintomas tulad ng madalas na pag-ihi sa gabi, mahina na urine flow, o pananakit sa pelvic area ay nagbibigay daan sa mas malubhang problema. Kapag hindi mo pinansin ang mga sintomas na ito, ang inflammation ay lumalala at ang prostate problems ay maaaring humantong sa cancer. Ang bawat araw na nagpapabaya ka ay nagbibigay ng pagkakataon para lumaki ang problema. Ang regular check-up sa doktor ay mahalaga. Ang prostate exam at P S A test ay maaaring makatuklas ng mga problema bago pa ito lumala. Ang early detection ay nagbibigay ng mas mataas na tsansa ng paggaling. I-subscribe ang channel na ito para sa mga update tungkol sa men's health. Bakit mahalaga ito? Dahil ang bawat araw na walang tamang impormasyon ay isang araw na mas lumalapit ka sa panganib. Mag-subscribe ka na ngayon para sa iyong kalusugan at kinabukasan. May naranasan ka na bang ganitong sintomas? Ibahagi sa comment section kung paano mo hinaharap ang mga ito.
Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang huling mapanganib na gawi na sumisira sa iyong prostate health. Ang huling mapanganib na gawi ay ang hindi pagtanggap ng tulong mula sa mga eksperto. Maraming Pilipinong lalaki ang nahihiya o takot magpatingin sa doktor. Ang kulturang ito ng tiis at kaya ko ito ay nagdudulot ng mas malubhang problema sa kalusugan. Hindi ka nag-iisa sa labanang ito. May mga espesyalista at healthcare professionals na handang tumulong. Ang paghingi ng tulong ay hindi kahinaan. Ito ay palatandaan ng karunungan at pag-iisip para sa kinabukasan. Kung nakatulong ang video na ito sa iyo, i-like mo ito para makarating sa ibang mga kalalakihang nangangailangan ng ganitong impormasyon. I-subscribe din ang channel para sa mga susunod pang update tungkol sa men's health. Tandaan, ang iyong kalusugan ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa mga taong nagmamahal at umaasa sa iyo. Ano ang pinakamahalagang natutunan mo sa video na ito? Ibahagi ang iyong mga saloobin sa comment section. Magkasama tayong lumaban para sa mas malusog na kinabukasan ng mga Pilipinong lalaki.